Attorney Elvin Barrios and I've been a lawyer for 16 years. Started out as a PAO lawyer. Alam niyo ba yung mga PAO lawyer? Mga public defender. Sino na naging kliyente ng PAO dito? Wala pa naman? Oh. Tapos another 8 years as a prosecutor with the DOJ. Sino na naging kliyente ng piskal dito? Wala pa rin?
Ah, good boy.
<laughs> Well, anyways, yun. Ang tingin natin sa networking scam. Meron akong mas malinaw na paliwanag o explanation bakit ang networking is hindi ko talaga siya gustong gawin, no? Bakit ko nasabi na pwedeng maging scam ang networking? And that is years of experience as a legal professional, handling investment scam cases in court. Nag-handle po ako ng scam cases in court. No? So para po doon sa mga nagsasabi na scam yan, networking kasi, bakit mo nasabi? Most probably hindi nila masasagot. Pero ako, I can tell you, paano ko masasabi base sa ebidensya, base sa experience, ano yung mga masasabi nating business na scam. Tsaka, siyempre, as a legal professional, nandun po, likas sa atin yung yabang. Tama ba? Likas sa atin yung ayaw natin ma-associate. No? Yeah, networking. Kadiri. Di ba? Pinapakulong ko nga yung mga scammer eh. Tapos ako mapapasama din ako dyan. Di ba? So, those are some of the things, no? Na kumbaga, may... Pero nung makilala ko mismo si ifern, no? Nung makilala ko mismo yung team, so dito sa team natin, marami tayong lawyers, marami tayong professionals, may engineer, no? And then eventually, kami as a team ng misis ko, marami na rin kami na-convincing mga professionals like mga doctors. Bakit? Kasi nga, magaganda yung products ni ifern.